Mukha silang tanga.
<laughs>
Ano?
Hello? Hello?
Imo, imo, imo. Imo.
Sarap ng buhay.
Imo, imo.
Tayo ng imo yan.
Parang,
Picture mo na kami.
parang tanga.
Imo na pala ang nanay tatay.
Bato, bato, pick, bato, bato, pick.
Ano?
Bato-bato, pik, imo na rin pala yan.
Talo ka.
Huli?
Bato, bato, pick, tanga.
Kanina lang.
Oy, oy, oy.
<laughs>
Oy.
Pulubi nga kami, Max Savers lang.
Ang taray naman. Oy.
Kasi wala kaming pera eh.
Oy. Ay, panalo na siya. Yuhu.
Ha?
Yuhu. Ano pa bang ano? Post.
Kasi naglalaro sila kanina.
Posing. Post. Post.
Nagpi-picture-picture, tapos ngayon naglalaro na sila.
Posing.
<laughs>
Ay, sali ako.
Parang.
Sige, Bianca. Si Bianca kasi nantitrip eh. Video yata yan eh.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Walang hiya.
Ano ba eh?
Change, change, change.
<laughs> Mga pagtalikan.
Isa pa.